Bandila
Bandila ay
ay iwinawagayway.
iniiway.
Iniiway. O, pwede naman yung partner pasado. Next. Okay, the stewardess partner. Ang bandila ay iwinawagayway.
Ang bandila ay ay ginagaway lang.
Ay iwinawagayway. Yes! Ikinikiwalay. Okay, para pasado yung partner. Next tayo. Of course, uh, one of the uh, armed forces of the Philippines, ladies and gentlemen, say, ang bandila ay
Paano may si Duwang? Dema tara.
Napakulkul na sa agom ni
iwinawagayway.
Ang bandila ay
Dote. Why, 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 why?
Winiwiwi. Oh, ang bandila ay iwinawagayway.
Si Deme nasa in.
ang bandila ay ini
Ito, kulkul na kagom ni Dote.
Iniwiwiwi talaga. Okay, pasado naman. At least nagtatry, partner. So, let's proceed to our SWAT, uh, member of SWAT. Ang bandila. Okay, pero dito lang siya. Sasamahan niya si Kuya. Okay, ang bandila.
ginagaway.
Okay, pasado din yun. Next. Okay, policeman. Already. Ang bandila ay iwinawagayway.
Ang bandila ay winawagayway.
Very good. Ganun dapat kalakas. Next, ang bandila ay iwinawagayway.
Ang, ang bandila ay inawagayway.
Pasado yan. Next, okay, our uh, doctor. Hello, doc. Okay. <laughs> How was your day, doc? How was your day?
Eh,
Yung ginagaya na ako, partner. Okay. I, I, I just want you to please say, ang bandila ay iwinawagayway.
Ay.
Yes! Lasing na lasing na siguro si Baby pa-finish line na, partner. Okay, pasado na yan, Doc. Thank you so much, Doc. Next, another fireman. Okay, ang bandila ay iwinawagayway. Ang pogi-pogi ni Kagawad ngayong hapon, partner. Tignan mo outfit ni Kagawad, ah, di ba? Ang bandila ay iwinawagayway.
ay
Okay, pasado na yung partner. Nagluluway-luhay daw. Next tayo, ang bandila ay iwinawagayway.
ang bandila ay winawagayway.
Yes, pwede na yun. Next, ang bandila ay iwinawagayway.
Ang bandila ay na
Ano, iwinawagayway.
iwinawagayway.
Okay, pasado na yan. Next. Okay, dito tayo. Ang cute-cute nito, partner. Another princess partner. Kasama ng ating birthday celebrator sa uh, sa Torre, partner, sa Disneyland. Okay, ready? Ang bandila ay iwinawagayway.
Ang bandila ay galaw.
Galaw, galaw, galaw. Oh, pero at least try. Next time, baby, hello. Ang bandila ay iwinawagayway.
Si Molly.
Nasa likod.
Okay, hindi kaya.
Ayan.
Para si baby lang babalik sa upuan, partner. Sige. Ah, dito ka muna, baby. Mamaya, I'm sure, bibigyan kita ng premyo. Sigurado yan. Okay, next tayo. Ikaw na, another fireman. Okay, ang bandila ay iwinawagayway.
Ang bandila ay
Hindi na, pwede na yun. Pasado yan. Next tayo. Okay. Yes, Kuya Chris. Uh, yes, very good.
Ay, Abu Dhabi sa Dubai.
Perfect. And because of that, may premyo ka. Thank you so much, Kuya. You may back to your seat. And let's proceed to Ate, okay? Uh, ano, uh, entrepreneur partner. Wow. Ang bandila ay, I mean, Abu Dhabi sa Dubai.
Abu Dhabi sa Dubai. Abu Dhabi sa Dubai. Abu Dhabi sa Dubai.
Yes, perfect. Bigyan natin ng premyo. And of course, let's move on. Dubai.
Abu Dhabi sa
Isa pa, yung malakas. Abu Dhabi sa Dubai.
Abu Dhabi sa Dubai.
<laughs> Hindi ka na, baby. Let's make it clear. Let's make it clear. Okay, louder, baby. Say Abu Dhabi sa Dubai.
Sa Dubai.
One more. Abu Dhabi sa Dubai. Okay, tanungin na lang natin, partner. Okay. Uh, what's your name? Ano pangalan mo, baby? Kyle Chloe. Ilang taon ka na, Chloe?
Five.
Five years old. Okay. Nag-aaral ba si Chloe?
Opo.
Anong grade?
Kinder.
Kinder. Okay. Dahil nag-aaral, Chloe, marunong ba tayo magkulay?
Opo.
Very good. Magbigay nga, Chloe, ng apat na kulay na nagsisimula sa letter M. Meron tayong maroon. Ano pa?
Mapula.
Isa na lang, Chloe. Asay pa maputi, maitim, malusi. Ano pa?
Mapula. Malalato.
Gutom na, partner. Gutom na si Chloe. Okay. Thank you so much, Chloe. That is your prize. Ano?
Singka.
Silka pa. Ano to? Papaya. Sige. Sige. Oh, sige, let's accept. Papaya silka sis. Oo nga naman, partner. Yan siguro yung sabon ni Chloe. Okay, next question, Chloe. Makinig ng mabuti. Ready ka na ba? Are you ready?
Opo.
Opo, okay. Ayan, napaka-confident talaga sumagot ni Chloe. Very good. Yan ang gusto natin. Nung summer, Chloe, nakapunta ka ba ng dagat? Yes or no?
Yes.
Yes! Parang, parang galit na galit si Chloe doon sa dagat na yun, partner. May mga hayop ka bang nakita sa dagat, Chloe?
Wala.
Wala. Pero may mga hayop tayong nakikita sa dagat, okay? Uh, may mayroong animal sa dagat, okay? Ah, uh, magbigay ka nga ng mga hayop na nakikita sa dagat. Example, let's exaggerate. Sabihin natin shark. Aside from shark, Chloe, what else?
Baby shark.
Baby shark. O sige, let's accept the fact that yung shark buntis may baby, so baby shark, okay? Aside from baby shark, what else?
Fish.
Fish? That's a very good answer! Of course, we have different kind of fish. Chloe, what kind of fish?
Fish ball.
<laughs> Fish ball. Fish ball? Automatic kasi. Pero pwede.